Dong ipagabas ng dudong.
Pa kuha asa pa be.
So, mga mig mulberry, guys.
Kanang ipagabas.
Uy, naa na hinog sa bayabas. Naa?
<laughs> Ayaw pod na.
Aday.
Naa.
Naa sa kabuok.
Kuha.
Ah.
Adya unhan gajud mo mga bata ngani.
Pa kuha asa na pa be.
Diya pa da usa.
Kuha ate. Kabuta.
Uy, daghan naman din kahinugon te.
Hmm. Di kita ang mga bata raman sila Daniel magdaro magtag sa kapanon.
Ah.
Na
Naghanap pa man day bungas mulberry na bitaw.
Daghan na lagi.
di man ko kabalibad.
To dito dapit ang kato hinog diya ah.
Kuha mi pa.
To kato to dito.
Di man ko kabalibad og mga do. Kuha ani do.
Tapos imabaw sa daghan ng hinog. Sa bayabas to oh.
Asa?
Sino ka? Tay kanang sanga ya ka na. Kanang usa ka na o kana. To dito ah, ag hinog. Ah, duha ka buok. Hmm, sir, sir. Eh, iba kita, sir. Oh, darsa. Darsa.
Yeah.
Ah, bang ko ana.
Hilaw man na pa. <laughs> Pataka ka man pa.
Di sakto naman na.
Hilaw ng puwa.
To apa to ah, oh.
Ado ko ng puwa pa kahilaw.
Ito man lagi.
Ito man ang hinog.
Ano?
Wa naman niya.
Kana na, kana na, na kuan puwa, dakuan na pa.
Ug mga ugma-ugmao na na.
Pero hilaw pa na pa.
Sinanay mo kung nagpakuha ni, kita na na hinog.
Hmm.